Ayun po mga kalayas, magandang hapon po. Ah, dito na ulit tayo. Nagdidilig, buhay ang motor ay. Hmm. Sino kaya ang tao din eh? Wala po din yung habal ni kuya. Si J M po siguro ang naan din eh. Iyon oh. Andito na ulit tayo sa ating as usual pahingahan, ano po. Buksan lang natin. Ay, sarap ang hangin. Ito pa po mga kalayas yung buto ng ating liputi oh. Ipapalan ko na lang yan. Ipupunla ko po. Baka sakaling tumubo, gawa ng may nanghihingi po sa akin ng pananim. Wala daw po kasing liputi sa kanila. Yun. Alas dos na mga kalayas. Buksan lang natin to. Oh. Whew. Sarap magpahinga. <clears throat> Meron akong gagawin dito mga kalayas. Titingnan ko lang kung may bunga yung mulberry ni kuya. Ano? Ay, naay pala oh, si G M. G M, si Kaison. Saan? Ah, hindi ko ta nakita yung habal ay. Ang layo pala ng abot niyang hus ano. Ang layo na abot. May bunga kaya yung mulberry? Maraming bunga. Gagawa tayo mga kalayas ng uh, tatawagin ko na lang mulberry cake. Yan, magluluto tayo dito sa ating D I Y na oven. Ito mga kalayas, nilagyan ko na to ng harang. Ayan no, ito ay yung aluminum na pinaglagyan lang po ng pagkain. Yung nasa gitna niya po, tapos ito, aluminum foil. Ayan po, nandito na tayo. Andito ko na lang po sinabit yung mga basket na nabili ko po sa Tabogon nung pumunta po ako sa Tagkawayan, Quezon. Kailangan talagang laging dilig. At napakainit po ng panahon. Kanina ka pa nagdidilig? Chuchu! Itim!
Bay, bakit ba naman nakakulog? Biglang dumag-im mga kalayas. Baka bigla may ahas eh. Chinecheck ko lang mga kalayas. Pupunta po tayo dun sa mga puno ng mulberry. Dito na lang po natin ilalagay oh. Wala ka mang gawa bukas, G M.
Wala pa naman.
Ano, maglalagay tayo dito. May nabili akong pawid sa Calauag eh.
Sige.
Ano bukas?
Oo.
Aagapan na lang. Wala akong gawa bukas ay.
Oo.
Dini muna ako at ako'y kukuha ng mulberry. Hmm. Dami oh. Ayan mga kalayas. Maaring yung iba po, hindi alam kung ano po yung mulberry. Ayan, ganyan po yan. Ang matamis po dyan, yung kulay ubas. Ito pa po oh. Ayan pa po mga kalayas. Yan, yan po yung ating kinukuha. Oh. Ayan, pero yung makukuha lang po natin, parang hindi rin po karamihan aring makukuha po natin. Ang lakas ng kulog. Oh, sana na may wag tayong abutin ng malakas na ulan. Ayan po. Oh. Ito po ay matamis. Mm, tamis. Ayan po, oh. Makulay siya oh. Ito pa pala oh. Ayan, awan ko lang po kung anong tawag po sa iba nito. Dito po kasi sa amin, mulberry. Tsaka nalaman ko ho itong mulberry na ito, dito na lang din po. Kasi si kuya nga po ay nagtanim. Ari oh, hinog na hinog. Ayan, ito na po mga kalayas yung nakuha ko. Mm. Sa tansya ko naman okay na po ito para dun sa gagawin kong mulberry cake. Ayan oh, sobrang kulay po niya.
Hugasan lang po nating mabuti aring mulberry ano. Baka mamaya ay may mga kasama pong uod. Pero na-check ko na rin naman po ito kanina. Tatanggalin ko lang yung mga tangkay. Ayan. Sobrang kulay niya mga kalayas. Mm. Para siyang yung liputi rin. Ayan, okay na po ari. Tapos, huhugasan ko lang po muna itong ating paglalagyan ng, ano bang tawag dito? Bake pan. Ayan, dito po natin i-bake. Mag-mix na po tayo. Ay, sobrang dikit po nung kulay oh, nung mulberry. Cake flour po yung ating gagamitin. Bali, ang mangyayari po dito, tansya-tansya ko lang po, ano, gawa ng tayo naman po ay hindi eksperto po sa paggagawa po ng mga ganito. So yun, ang naisip ko lang po na gumawa po ng ganito. Ayan, paghahalo-haluin lang naman po natin ito. Ayan, sugar. Ayan. Ayan, mga tinansya ko lang po yan mga kalayas. Mix-mix lang po natin. Ito po mga kalayas, pasas. Lalagyan po natin ito, pero pwede rin po, mas maganda sana kung raisins po yung ilalagay natin, yung raisins chocolate. Ah, nahulog na. Ayan. Aha, tayo po hindi eksperto mga kalayas. Alam kong mayroon po tayong mga viewers na eksperto po sa panggagawa ng mga cakes. Itlog. Dalawang itlog lang po ang ilalagay ko. Hmm. Star margarine. Dapat po ay pwede nga po yung mga nabibili lang po na butter. Depende na po sa inyo, pero alam ko po ito sa isa sa mga kailangan din po kapag tayo po ay magbe-bake. Yan, ilalagay ko na po. Pero dapat ito yung tunaw na po. Yan, lalagyan na po natin ng tubig. Tansya-tansya lang mga kalayas. Oh. Para matesting na po natin aring ginawa nating D I Y oven.
Mm. Mix lang po natin ng mix na mix bago saka po natin ilalagay yung ating mulberry para hindi naman po madurog. Mm. Ayan, maganda sana kung tunaw na po aring ating star margarine. Bali yung sugar po, konti lang mga kalayas yung nilagay ko. Gawa ng ito naman pong mulberry ay matamis na. Mm, bango. Ayan, lagyan po natin ng uh, ano ang tawag dito? Baking powder para umalsa po yung ating gagawing mulberry cake. Pero konti lang po. Mm. Kasi kapag naparami, baka naman po pumait. Sunod na po natin aray para hindi na po tumagal. Mm. Ayan po oh. Pero nasa sa inyo rin po, optional din naman kung lalagyan nyo po pala ng food color na kulay violet. Kasi yung ating mulberry po, kulay violet. Ito na po mga kalayas, yung ating mixture. Ito po yung kanyang texture oh. Ayan, para kung sakaling gagawa po kayo, alam nyo na rin kung mag-a-adjust ba kayo sa tubig o kailangan bang dagdagan. Kasi ito ay trial pa lang din, mamaya i-food review po natin pagkaluto. Tapos ito naman pong ating bake pan, tama po ba? Hindi ko alam kung anong tawag itong mga molder na ito. Nilagyan ko na po ng star margarine para hindi po siya dumikit. Ayan po. Medyo ninipisan ko lang po para maluto kaagad siya. Kasi hindi pa po ako nakakapag-bake. First time ko pa lang po talaga ngayon na mag-bake ng ganito. Iyon, no? Para hindi sayang. Ayan. Siguro aring isa medyo lalagyan ko ng butas para makita natin kung ano yung difference. For the first time po mga kalayas na magluluto po tayo din eh sa ating D I Y oven.
Mm. Sana'y maluto. Mm. Trya lang po ito mga kalayas. Yeah. Ito po ang purpose na rin. Oh. Pwede natin din tingnan yung apoy. Ay mga kalayas, oh, tingnan nyo. Nilagyan po natin ng timer mga kalayas. Habang nag-iintay po, magpapakain muna ako ng isda. Ari pong ating mga tilapia, papakainin natin. Mm. Lapitan na kaagad oh. Mm. Yung gilid lang po ang naluluto sa kanya. So ngayon, ang gagawin ko po, ayan, ito mga kalayas. Lalagyan natin ng uling yung ilalim. Change plan, change plan. Dagdag pa tayo ng uling. Yeah. Mm. Pababagahin ko po. Yan po ang style niyan mga kalayas oh. Ay di malalaman po mamaya kung maluluto ano. May naaamoy na ako mga kalayas. Amoy tinapay na. Tingnan natin. Mm. Ah. Init. Huh. Ano kaya to? Aba, ay parang pwede na. Mm. Mm. Ayan mga kalayas, oh, na-bake na oh. Ininin pa ring ibabaw oh. Dapat pala manipis lang. Di bale, pag sunod naman po, aayusin na natin yan. Mm. Tatanggalan ko po ng foil yung isa. Ayun. Ininin pa po.
Ayos mga kalayas. Positive. Ayan, okay na po mga kalayas. Bali, inin-in ko po siya na nilagyan ko po ng takip dito sa ibabaw para yung init niya ay makompress. Oh. Amoy na amoy na po. Ayan, at sa tansya ko naman po ay ariluto na. Yan, kukunin na po natin. Ah. Ay, bari ko naman ari ayos na oh. Yan, wala pa po tayo mga pang-clip kaya mano-manong kamay na lang muna. Ayan mga kalayas oh. Yung ating cake. Aahunin ko na po na at ari parang medyo amoy natutong na. Ay, ari. Ayan, nagbibis lang po si G M at si Kuya po na may naandito na rin. Ayan, at ari po yung aming ipupod review na. Ano, nagigisak-gisak na oh. Salamat po ama sa mga pagkain nasa harapan po namin. Ayan oh. Yan na po yung ating mulberry cake. Yan, kain po mga kalayas.
Minindal po, may minindal. Ah, pagkaganda ng loob, ano. Ay, dinudurog pa yung ganun. Para strawberry cake.
Hindi na. Yung mga kalayas oh. Kita po ba ninyo? Mm. Ah, nausok-usok pa oh. Uy, sarap. Oh, hala oh, juice.
Lagi.
Ano ba nga, taglangaw.
Pare ko gawa ng prutas. Prutas ay. Naay po, at ating sasandukin na.
Pero ito, tansya ko laang. Kung pag-aaralan ko, edi maraming beses para ma-perfect.
Ay, oo. Sa culinary. Ano nga ba yung subject ng ganun?
Ano mga kalayas oh.
Culinary nga ba, G M, yung ganun?
Culinary.
Ano?
Ayun. Mm.
Cake. Food review.
Ayan.
First bite.
Bango.
Ang bango ano, meron bang vanilla ito?
Wala. Ay, hindi ko nga pa nalagyan ng vanilla.
Ab
Meron ako dyan.
Ay, ba't mabango? Mm. First bite. Parang di lasa yung mulberry, ano? Ba't nawala yung asim?
Ay, kinuha ko yung mga hinog. Ay.
Sa bagay.
Mm.
Subukan mo utol ay saging.
Pagsunod.
Dali mo ang saging din eh.
Tsaka mga pandesal.
Mm-hmm.
May nag-send nga sa akin ng menu kung paano gumawa ng pandesal.
Ayos, oh.
Pagsunod.
Panalo, hindi, hindi gaanong halata yung ano, ano.
Ganito lang pala ang tinapay, ano?
Talagang tinapay na, oh.
Tinapay na kayo. <laughs> Mainit. <laughs> Mainit po ba? Eh, ang tagal naman yung pinapabaga dun, ano? Mm.
Budin.
Mm.
Ako dyan budin na, oh. Meron kang timpla ng budin, ah.
Marunong ka magtimpla.
Alam niyan.
Ng budin.
Likod nila yung budinan ay.
Hindi yun naiyayadya rin lang.
Kaya mo ano?
Saka sa bagay, may tamang timpla pa rin yun. Ayun.
Mm.
Mm.
Ayun, kain po. Ay, anong sarap ay. Oh.
Ganda na pagkakaluto, ano?
Mm.
Balanghoy, margarine, gatas.
Ah, ano, sukat?
Naman bag count yan. Full drum.
Kaya ison, yung asukal nito, kaunti lang nilagay ko.
Ha?
Gawa na matamis yung mulberry.
Mulberry. Mm.
Ano ba, parang matabang ba? Hindi naman. Ako para medyo kaunti, matabang ng konti.
Sakto nga lang. Sakto lang.
Mm. Ano, matabang hindi.
Kumpurme sa ano. Sakto lang.
Ah, ano po ay yung talagang toto- totoong review na ari.
May nalasa ang kaunting asim. Ah, kaunting tamis.
Mm. Ayan. Mm.
Kumusta rin ubin?
Hmm.
Ayos. Malakas ang buga.
Ayos din. Nung una, nakalapat lang doon sa semento.
Mm.
Ang ginawa ko, kumuha ako nung yung parang mga bakal na nandong iniangat ko. Nasa ilalim yung baga. Gawa ng ari lang ang naluluto. Dito sa tabi. Ano, nakaangat.
Oo.
Pero ito, pag lagi akong gagawa ng ganyan, magagawa ako ng mga sukat. Perfect na ang pagkakik nito.
Preservative.
Wala. Ano ba ito? Mulberry cake o hindi ko nga alam. Basta mulberry cake na lang ang itinawag ko.
Mulberry flavor. Cake, mulberry flavor.
Unang luto, dyan sa oven.
Mm. Sarap.
Ano, D M. Ano?
Ang panalo ay saging dyan. Saging.
Saging.
Mm.
Banana cake.
Pwede ka mga saba. Naalsa ba ang saba? Hinog na hinog. Pipirutin mo perot na perot.
Ah, masarap. Pudding. Parang pudding <laughs> ano.
Sarap. Ah, maganda.
Alin ba?
Yung sukat ng lambot, pag mo nang pagagalawin.
Ah, ayun. Di pagsunod ay hindi ko na alam.
Yung lambot, yung sukat ng tubig, ma, ano,
Eh, tinansya-tansya ko lang ay.
maganda. Hindi matigas, hindi malambot ah.
Oh, naipa oh. Tinapay. Ganito lang pala ang nagagawa ng tinapay. Ano kaya ito?
Mm.
Mm. Para medyo tumutong yung ilalim.
Hindi yan tayo, natutong talaga.
Mapapo, maano natin.
Hmm. Ayun, hanggang dito na lang po mga kalayas. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po kayo palagi, saan man po kayo naroon. God bless us all. Uwi na po ako mga kalayas. Napakain ko naman na po yung mga tilapia po natin. Ayan, pag may bakanting oras po ulit. Bali ito, pasalubong ko po kay nanay tsaka kay tatay. Yung isang mulberry cake po.